Ayan si nanay at kakain na din po.
Salamat.
<laughs> I love to ut, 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 upol and bununo.
Kabesi.
<laughs> Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, ako ay magluluto ng sinigang na banak. Ayan mga kabeshi, si Daddy po ay dito naglilinis ng isdang banak sa labas. At pag sa loob ay nagtatalsikan yung ano.
<laughs> Tatalsikan. Eh, mamay wala na itong kaliskisan. Wash out na ng ulan.
Oo. Si Daddy ay gagaling lang sa dagat at namiwas. Kahit maulan ay namiwas si Daddy. Ay may nahuli ka kanina o ano?
Ay, wala nga eh.
May sisigang ko na, isasama ko na diyan. Kahit maliit. Kahit maliit, Daddy, aking isasama diyan sa aking sinigang na isdang banak. Ito pong banak mga kabeshi ay paborito po ni Nanay. Ito po ay huli sa dagat. Binili namin sa Dinahican. Kasamahan pa niya yung talakitok. Mga cat. Sabi ni Bobby, cat, cat, cat. Oh, napakabigat na talaga ni Bobby, Daddy. Hindi na maitatanggi ang bigat. Yan mga kabeshi, ito po si Bobby. Sila po ni Andres ay katatapos magmerienda. At sila nagkain ng tita. Niyo po ako po dito si Bobby. <laughs> Naiirita. Tapos na agad si Daddy maglinis. Nalinisan na po ni Daddy itong ating isda mga kabeshi at nahiwa na din. Thank you, Daddy. Nahiwa ko na rin po itong ating bawang, sibuyas, luya, may kamatis, siling haba, pipigaan ng kalamansi. At ito po ang ating mustasa. Kadami po. Itong ilalagay natin na gulay mga kabeshi. Bale, ito mga kabeshi ay karagdagang pang-ulam natin dahil kaninang tanghali si Tito Becca ay nagluto ng sinantulan ay napakadami po. May natira pa. Kaya ito po ang aking lulutuin ngayong karagdagang ulam mga kabeshi. Favorite po ito ni Nanay. Ayan mga kabeshi, at nagpapakulo na po ako ng tubig. Nilagay ko na po yung ibang ating ingredients dito sa tubig. At pag kumukulo na, isusunod ko na yung ating isda. Mabilis lamang po itong lutuin mga kabeshi. Daddy, parang may bagyohan eh. Lakas ang ulan. Ito po kami sa tindahan. Si Bobby po ay hindi napapakali.
Ah, narinig ka.
Kailangan niya na lagi naglalakad.
Lakad ng lakad.
Lakad ng lakad si Bobby. Kaya ako bibili kay nanay ng sinigang na isda. Na mix.
Talagang may.
Sinigang mix.
Ito. Ito ay mabenta dito. Sinigang na isda. Pabili po ako, nanay. Ako po ay nagluluto ay bigla akong nilalambing ni Andres. Miss Mommy wants to love daw. Love, Mommy?
I mommy the store.
Go to the store? Okay, we'll go to Nanay's store.
In mommy's store.
Mommy's store? Okay. <laughs> Ayan mga kabeshi, kuluan na. Lalagay ko na itong isda natin.
Ay, pinanano na yung kumita na yan.
Ito rin yung sinigang na mix. Akin na rin pong ilalagay para lumasa na. Ayan. Lalagay ko na rin po itong siling haba.
Pagka ako nanonood ng boxing, at hindi ko gusto yung pino-forward ko na madaling sunto, mga ano-ano ganito. Nilalagay ko na agad sa madaling matapos.
Takpan ko ulit mga kabeshi. Pagkulo na, saka ko po ilalagay yung mustasa. Si Daddy rin nga rin po pala ay naglaban na. Thank you, Daddy. Si Daddy ang tagalaba. Daddy, ii daw si Andres.
Oh no, come here dito.
Yan, aahunin na ni Daddy ang kanyang mga nilabhan. Iyan po yung mga damit muna ng mga bata.
Yeah.
Wala pa yung aming damit diyan.
Nakabukod.
Oo.
Gawa ng magkaiba ang sabon nila. Ito hindi ko rin dinadaw ni Mami.
Oo, wag idadaw niya at yan ay sa mga bata.
Punta ka doon sa nanay.
Mami, dito.
Mama.
Yan mga kabeshi, lutuan na. Kuluan na po. Mabilis maluto itong ating isda. Titikman ko na muna.
Namatay ba ka? Ay, hindi pala siya sumikat.
Sarap. Lalagay ko na itong mustasa. Pakadami po na ito. Ito na may mga...
Ay,
Ito naman po mga kabeshi ay...
Ba't ko naririnig kayo? Malakas ang <laughs> TV.
Wala. Hayaman na.
Mahina ang boses mo.
Ang daming gulay.
Yeah. Dadalawa yung isda, bumawi sa gulay.
<laughs>
Makikita ko ba ganyan yung Baka luto na yan, bigyan mo sila tatay.
Oo.
Ang bango na, mami.
Daddy. Ay, napuno na sina tatay.
Naamoy ko na, oo. Bigay mo yung ulo at saka yung bituka.
Sana
Ah, bituka.
Oo, gusto niya yung bituka. Sabi nga itatanggalin ko yung wag daw ay.
Nara, nara.
Paborito nila. Bituka ng banak.
Ay,
Ah, ito ah.
Nariyan pa kaya, oo, dalawa iyan.
mayroon ako sa dito. Tumayo ka!
Pag hindi mo makita eh, okay lang. Ayan, saka sabaw.
Tumayo ka di. Ay,
Tatawagin ko rin si nanay, baka gusto nang kumain.
Oo.
Ay mami, pwede mo na rin unahin itong dalawa siguro.
Oo.
At si Bobby, tingnan mo. Kusot na ng kusot uli ng mata.
Sabi, pahingi ng maliit na pala mamaya pag naluto. Tapos na. Kuha na lang. Ah.
Oo.
Hoy! Pahingi ng
Wow.
May kina tatay. Pipigaan na lang ng kalamansi pag kulang pa sa asin. Ay!
Oh no.
Nalaglag na.
kadya, may kadya baga ha?
Tatay!
Ba, hindi mo sa tiyo kagaw.
Ah, sa Tiyo Kagol.
<laughs>
Andito po si Tiyo Kagol.
Meron na palang kadya, may doon na.
Kuha ng bagong kutsara.
Oo. Ako nahihirapan dito sa tapalunan na ito.
May kanin din, daddy. Baka gusto nila magkanin.
Kanin daw, tatay. Iga na.
Abay,
Iga na sinaing.
Kanin na.
Huwag na, huwag na, huwag na. Abay, negosyo ko iya, ako ang siyang
Papakainin na rin itong dalawa.
Kasi nanay kapag gusto na.
Oo, mauna nang kumain itong dalawang bata.
Ano, tama na sa akin. Tikman mo lang. Tayo kumain at kami doon lang lilipi ah.
Iga na rin. Pwede mo na unahin, mami, itong dalawang bata.
Ah.
Ayan.
At ito yung sinantol ng Tito Becca.
Ah, yes.
Dami.
Dami pa niyan.
Hindi ko na initin ko pa.
Wag na, wag na, mami.
You want to eat na, boys?
Okay. Yes, mami. Yes.
Masarap.
Ba, si tatay nahigop na.
Ah, delicious. <laughs>
<laughs> Delicious. Tawa naman ni Bobby. Nariyan yung bituka.
Masarap. Ay, banatan mo ka ulit bituka doon.
Nariyan.
Nilagay na dito.
Opo.
Oo, hanapin mo na lang.
Andyan na.
Hanapin mo ka dito.
Oo.
Ay, hoy, wala ka.
Nanay, pwede ka na kumain.
Ay, na si Eric.
Papasara na iyan.
Ginagaya mo.
Anong lasa ng alak na?
Ay,
<laughs> Patingin niya.
mineral yung binigay.
<laughs> Ang tinatagay ni tatay ay tubig pala. <laughs> Okay. Nalasahan ninyo kakalahati na. Oh.
Sabi ko, hindi ba ito kayo may kaya kung dinadaya mo? Sabi ko, eh, tata mo no, bakit ito na lang?
Mami ay papakainin na raw yung...
Mga bata.
Yes. Kahit si Ayi muna siguro or si Bobby. Kahit isa lang sa dalawa.
Dito na kami ah.
<laughs> Hindi, si Andres lang papakain.
Hindi tatay, si Andres na. Ayun po, at kumakain na rin si Daddy.
Kain po tayo.
Tapos ko na pong pakainin si Andres. Ay si Bobby naman ang aking sinusubuan. Makain na rin si Tito Becca. Ayan po si Nanay, kumuha na ng pagkain.
Maglalambat, ini
Kanya-kanya na po kaming kuha at kain.
kukuhanin.
<laughs>
Kabeshie sa lutong mong sinigang.
Para sa iyan, Nanay, at yan ay favorite mo. Hindi nga lang kasing sarap nung sa ilog, han eh. At yan ay huli sa dagat. Kakain na po si Nanay.
Kaya mahal ka na kayo.
Ako naman mga kabeshi, my turn.
Ay, talaga kayo.
Kain po tayo.
Busog na yung dalawang bata. Aba't ano pa yung tinitira na yun ah?
Ay, mula na mga
Ha?
Gulay!
sa akin, kaya wala
Gulay.
<laughs>
katutuhan.
Umuwi ng gulay kanina.
At least si Bobby, si Andres ay inuna mo, no?
Tingnan mo. At yung pati baboy na papatay ni...
<laughs>
Oh, ay, alam niya.
Water.
Ni...
Yes, you can drink water. Okay.
Water ba talaga to?
Oo. Tatay, ito bagay tubig ah. Amuyin mo. Baka alak. Tubig yun.
Oo. Alam niya. Abay, ay, galing ng mga iyan.
Kain po tayo. May isda ka, mami. Kuha kita.
Meron ako isda.
Meron.
Ay, paano ka natawag na tiyo kamo na nakita na ba kayo?
Kain po.
Sa personal na totoo. Nakita na kayo?
Sarap.
1 hour later.
Oh, <laughs> I love to oot, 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 upol and bununo. <laughs> I love to oot, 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 upol and banana. <laughs> Good job, boys.
Mom, more, more.
Four, sing. At, apple and banana. I love to at, apple and banana. I love to eat, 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 apple and banana.
Nene.
<laughs> I love to eat, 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 apple and banana. I love to eat, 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 apple and banana. <laughs> I love to eat, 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 apple and banana. I love to oat, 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 apple and banana. <laughs> I love to oat, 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 apple and banana. I love to oat, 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 apple and banana. <laughs> I love to oat, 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 apple and banana. <laughs> So cute, Bobby.
Honor your father and your mother, so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Exodus 22:12 Niv.